Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpasok ng Dallas Mavericks sa N B A Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni na Kyrie Irving at Luka Doncic sa pagkakapanalo nga po nila sa Game five laban sa Minnesota Timberwolves. Hindi na nga po mga katrops pinatagal pa ng Dallas Mavericks ang Western Conference Finals matapos nga po nilang maagang tambakan at talunin sa kanilang Game five ang Minnesota Timberwolves sa score na one twenty-four to one oh three sa pangunguna nga po ng kanilang West Finals M V P na si Luka Doncic na nagtala nga po dito ng thirty-six points at ten rebounds. Malaki rin naman nga pong ambag dito ni na Kyrie Irving na kumanara naman ng thirty-six points, P J Washington na gumawa ng twelve points, at si Daniel Gafford na nagtala rin naman dito ng eleven points at nine rebounds. Naging malaki rin naman nga pong impact ng pagbabalik ng kanilang batang backup center na si Dereck Lively the second na bukod nga po sa nakapagtala dito ng nine points at eight rebounds, ay natulungan na rin naman nga po niya ang kanyang mga teammate na maging confident sa kanilang mga ginagawang tira, lalong-lalo na si Luka Doncic na nakikipag-asaran na nga po sa mga fans na nanonood ng kanilang game sa loob ng Target Center. At sa pagkapanalo nga po ng Dallas Mavericks sa kanilang Game five ngayong araw, ay tuluyan na nga po silang aabante sa N B A Finals kung saan kakalabanin nga po nila dito ang naghihintay na koponan ng Boston Celtics. At kasabay nga po niyan mga katrops ay hindi na rin naman nga po naiwasan pa ni Luka Doncic na magsaya sa nagawa ngayong araw ng kanilang koponan. Sinabi nga po nito na isa nga daw po sa mga rason ng kanyang napakagandang performance at napakainit na shooting ay dahil sa ilang mga fans na nakikipag-asaran sa kanya sa loob ng arena, gayong ito nga daw po ang isa sa mga nagbigay ng motivation sa kanya para talunin ang Minnesota Timberwolves. Inamin na rin naman nga po nito na masayang masaya nga po siya gayong sa unang pagkakataon nga po ay sa wakas makakapasok na siya sa N B A Final sa unang pagkakataon sa kanyang karera. Wala rin naman nga daw po siyang masyadong pakialam sa kanyang nakuhang West Finals M V P Award, gayong mas nakatuon nga po ang kanyang atensyon ngayon sa pagkuha ng kampyonato. Maliban rin naman nga po kay Doncic ay sobrang natuwa rin naman nga po ang halos lahat ng kanyang mga teammates sa pagpasok nila sa N B A Finals, lalong lalo na si Kyrie Irving na sa unang pagkakataon simula twenty seventeen ay makakabalik na nga po siya dito. Wala rin naman nga daw po siyang pakialam kung sino man ang kanilang makatapat, gayong dito ay gagawin nga po niya ang lahat ng kanyang makakaya upang makuha niya muli ang kanyang bagong titulo.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.